Hello guys! Kumusta po kayo? Medyo matagal akong hindi nakapag-vlog ulit kasi naging busy para sa exams, maraming ganap <laughs> sa buhay-buhay dito sa Germany. Pero in this video, I will update you sa aking life dito sa Germany. And mag, uh, pasensya na pala, nga pala sa mga email na I don't reply anymore kasi naging busy rin, and mostly your questions are just in general that are already in the videos, like how to find university in Germany. I already made videos about that. That's why I don't really reply to emails, because mostly of your questions are already in on the videos. And in this video, I will update you sa mga ganaps natin dito sa Germany. But before that, may pimple nga pala ako, guys. Grabe. Ang sakit kasi dit, yung dito sa taas, mas malaki and dumugo siya. Grabe. Ang sakit. Pero bumili ako ng pang pa-dry ng pimple. Effective siya yung pimple ko dito. After, after ko nilagay, like two days, nag-dry na siya. Dito naman yung pangalawa. Ah, ayoko talaga ng pimple. Pero nung bagong dating ako dito sa Germany, as in, ang dami kong pimples. Hindi ko alam kung... Pero galing pa ako sa Philippines, dala ko yun. <laughs> Then, after few months, nawala yung mga pimples ko. Sabi ko, ala, hiyang pala ako sa Germany. Nawala yung pimples ko. Medyo nag-iba rin yung skin ko. Mas okay kaysa nung sa Philippines ako. Parang okay siya sa winter. Parang ganun. <laughs> So, lately nga pala, guys, naging busy ako kasi maraming exams. Pero tapos na rin naman ako sa mga exams for this semester. Yun nga lang, wala pang results. Ang pinakaabangan ko talagang result, yung exam ko for the German A two. Kasi nag-take ako ulit ng exam. Diba na ikwento ko yun sa inyo na may sariling language center yung university. And as a student, pwede akong mag-enroll at gusto kong mag-aral ng may mga options, iba't ibang languages. Pero ang pinili ko, syempre, German language kasi gusto kong matuto ng German and gusto ko rin magkaroon ng certificate. Kaya, nag-enroll ako doon. Separate yun siya kasi yung university ay may sariling language center and pwedeng mag-aral. So, separate siya. Kailangan i-enroll ko pa siya. Pero, libre din naman yun. Wala ring bayad. Paunahan nga lang <laughs> kasi konti lang yung slots. Tapos, ang galing kasi nakakuha ako this time, nakapag-enroll ako ng A two level.
Tapos, hindi talaga ako nag-absent dahil na parang na-realize ko na nung una, ang dami kong absent. Pero naipasa ko pa siya, naipasa ko siya, pero nahir- medyo nahirapan ako sa exam dahil nga ang dami kong absence and hindi ko na naaabutan kung ano na yung pinag-aaralan. This time na, na kom-, ano ako, perfect attendance ako sa German A two. Kaya na, ano talaga, yung per lection, naintindihan ko siya. Although, mahaba yung exam at medyo mahirap din siya. Pero this time, alam ko yung sagot. Kaya sabi ko, hala, hopefully talaga maipasa ko siya at gusto ko ng certificate kasi meron na akong A one na galing din sa language center nila. And then ngayon, hihintay ko yung result ng German A two na certificate. Aside from that, hindi lang yun yung in-exam ko ha, kasi nag-aaral din ako ng bachelor. So, hindi lang language yung inaaral ko, pinagsasabay ko pa yung bachelor. May mga subjects ako. Medyo heavy din yung ibang subjects ko. Pero may mga subjects na nai-enjoy ko. Hindi yung, hindi yung parang heavy lang lahat. Meron kaming subject na walang written exam, presentation lang. Uh, yun, medyo na-enjoy ko yung part na yun. Tapos by group siya. And this time, hindi na ako mag-isa. Marami na akong uh, from different countries na parang naging friends ko na rin sila. And mas masaya ngayon yung sa program ko ngayon. Kasi maraming, in- may mga German naman kaming classmates, pero maraming international students from different countries. And ang pinakamaganda, may kaklase akong from Philippines. So, hindi na ako yung sabi, ako lang yung from Philippines. Yung parang feeling ko dati, no, wala talagang Filipino dito. Ako lang. No, ngayon, ta- tatlo kami. Hindi ko nga alam na tatlo pala kami sa program na ito na Filip- Filipinos. Kasi nung una, ang alam ko, dalawa lang kasi may nakilala akong Filipina rin. Dahil dito rin sa YouTube, nag-comment siya, may mga questions siya, ganyan. Pero papunta na pala siya, na, natanggap na siya. And nagkataon, same program ang inenrollan niya. Same program ng nilipatan kong program. So, nagkataon, magkaklase kami. <laughs> So, ang alam ko talaga, dalawa lang kami. At least may kasama ako, pareho kami Filipinos. So, nagkita na kami sa opening day, ang daming tao. Parang nag-post pa yun ako dito. Diba ng picture na maraming tao kasi opening day ng, ng winter semester. So, nagkita kami that day. Tapos, pasok na kami. Same kami ng schedule kasi magkapareho kami ng program. Tapos, itong kaklase namin, sa, saan galing ba yun siya? Basta different country din. Siya, nagtanong siya from where daw kami. Sabi niya, Philippines. We both from Philippines. Sabi niya, ah, and sabi namin, dalawa lang kami from Philippines. Sabi niya, hindi. May nakatabi ako nakaraan. From Philippines din siya. Nako, eh, sabi niya, Na ano ako, parang sabi ko, hindi, dalawa lang talaga kami. Sabi niya, baka, sabi, naisip ko, baka nagkamali lang siya ng pandinig. Ininsist niya talaga, hindi, kasi nagkwentuhan daw sila at ang sabi from Philippines. So, ko, oh, ibig sabihin, dagdag pa pala kami. So, yun, totoo. Nung pumasok naman kami sa kabilang, kabilang lecture. So, yun na. Tabi kami ulit ng Filipina. Sabi niya, nagpakilala na, tapos na kami nagpakilala. Tapos nasa likod, nagpakilala rin siya at sabi niya, from Philippines, ganun kami, lumingon kami pareho. <laughs> Kasi syempre, totoo pala yung sinabi ng isa namin kaklase na may isa pang from Philippines. So, nakilala namin siya, tatlo kami from Philippines. Pero yung isa, hindi ko talaga siya nakilala. Talagang sa class, sa lecture ko na lang siya nakilala. Yung Filipina lang yung nakilala ko na dahil nag-comment ka siya dito sa mga vlogs ko, nagtanong-tanong siya. Although, hindi ko naman <laughs> nasagot yung ibang mga questions. Nalaman ko na napapunta na siya dito and na, ah, naghi, humingi pala siya no ng link para sa group. Although, hindi ko alam kung nakatulong din yung group sa kanya kasi di ba pag parating ka pa lang may mga questions ka, eh, binigay ko sa kanya. Hindi na ako member ng group na yun kasi nagpalit ako ng number and nakalimutan ko palang, ah, oo, nakalimutan ko i-member yung new number ko doon. So, yung mga humihingi, awan, hindi ko, hindi, hindi na ako nag-member ng group na yun. So, yun, kaya kami nagkakilala. So, this semester, tapos na kami sa mga exam. Pero wala pang result. Sabi, sabi ko, sana makapasa talaga tayo. <laughs> Kasi may mga part na exams na madali lang. Masasabi mo, ay, madali lang to. Pero may mga parts din na, sabi ko, hala, hindi ko talaga alam yung sagot. Pinatsambahan ko lang. <laughs> Alam mo yun, yung, yung mag-exam ka sa Philippines, kahit hindi ka nag-aral, feeling mo maipasa mo. Pero feeling ko dito, kahit sobrang nag-aral na ako, feeling ko may part talaga na, hala, hindi ko talaga naintindihan. <laughs> Basta, sasagutan ko na lang kasi ayokong maging empty siya. And hopefully, makapasa kami talaga sa mga exams. And nag-re-enroll na rin ako for the summer semester. Ang pasukan namin ay March pa. So, ayan. Tapos, pipila na naman ako guys doon sa language center ng university. Sana makakuha ako ulit ng slot kasi gusto ko nang mag-aral ng level B one. So, nakapagsalita na tayo ngayon ng German. Hindi na yung first day na dumating tayo dito sa Germany na halo lang yung alam natin. This time guys, pag pumunta ako, bumibili kami.
Anong, ah, pumunta kami sa Flohmarkt dito, bumili kami ng mga jackets, ganyan. And then, ako yung medyo nakakapagsalita doon, so ako yung nagtatanong magkano. Kasi, tapos may mga ibang tao din doon na kapag hindi namin maintindihan na papapost kami ng ganyan, ini-explain niya, tapos nagbibilang-bilang kami. <laughs> Katawa lang. Pero this time, pag nasa level A two ka na, medyo naiintindihan mo. Tapos pag may nagsasalita ng mga Germans or pag nanonood ako ng movies, naiintindihan ko na. Unlike nung nasa A one pa ako, talagang ilang words lang yung maintindihan ko sa, sa pinapanood ko or sa mga nag-uusap ng mga Germans. Talagang hindi ko maintindihan. Kailangan ko ng translator, ganyan. Pero sa le- sa level A two, mas nakakapagsalita na, and yung mga naririnig mo nag-uusap, naiintindihan mo yung pinag-uusapan nila. Tapos kapag nagbabasa ako, naiintindihan ko na. Pero may words na doon na, ay, ano itong ibig sabihin, malalim. Tapos kailangan ko siya i-translate. Pero yung sentence, nag-base lang ako sa context, medyo naiintindihan ko na yung paragraph, ganyan. Kaya, uh, excited ako para sa level B, B one. Actually, sa lecture ng A, A two, minsan, nag, siyempre magtatanong yung professor, minsan hindi ko talaga alam yung sagot. <laughs> Pinapatsambahan ko lang. <laughs> Nakakatawa. Pero very nice yung professor namin. Kaya pag hindi ko alam yung sagot, sasabihin niya na yung sagot ay ganito. Kaya parang okay din sa akin na pumasok kasi kahit na sometimes hindi ko talaga alam yung sagot, nag-try lang akong magsagot, i-correct niya naman yung sagot ko. Kasi hindi rin naman ganun kadali. Marami rin talagang ang nahihirapan na mag-aral ng German language. Marami akong naririnig na like sa first day marami kami, pag later on, parang ayaw na nila, parang ang hirap kasi. Nung exam nga, ang unti lang namin, sana makapasa talaga kami. Tapos yung mga kasama ko, feeling ko mga ano na sila, senior na. Oo, wala akong halos mga nag-aaral ng masters, ganyan. Parang ako lang yung bachelor. Tapos, ang may kasama pa ako na bata pa siya, pero nakapag-masters na siya. Kasi hindi siya from Philippines. Ang disadvantage for me is I come from the Philippines, wherein Germany doesn't allow, uh, the Uni Assist doesn't allow me to study masters, even though ang dami, kung tutuusin, ang haba na ng aral ko sa Philippines. Still, parang ang evaluation, hindi ako allowed mag-aral ng masters, ganyan, dahil galing akong Philippines, ganyan. Although, Kung bibilangin ko naman, dagdag ko pa kindergarten, like ang haba na ng aral ko, but still, I'm not allowed because I'm from the Philippines. I just, ganun lang, accept na lang natin. Where, wherein, okay din naman kasi natanggap naman ako sa bachelor. Kaya yung iba, may narinig akong stories na nag-focus lang silang mag-apply sa masters, tapos dininay ng Uni-Assist and sabi ng Uni-Assist na hindi siya allowed mag-aral ng masters. So, sayang yung one year kasi nag-expect talaga yung student from Philippines dahil may bachelor na siya from Philippines, makapag-aral siya ng masters sa Germany. Pwede naman yun. Feeling ko pwede talaga yun. Yun nga lang, dahil connected yung university sa Uni-Assist and yung Uni-Assist mahigpit, sabi ng Uni-Assist, you are not allowed. So, wala. Buti na lang, during my application, sa dalawa, masters and bachelor. So, na, nakita ko na na sa bachelor lang ako pwede. Ganun. So, ang tip ko, kung talagang connected yung university mo sa Uni-Assist, mag-plan B ka. Hindi lang for masters yung applyan mo, applyan mo na rin yung pang bachelor para, ano, for sure, kasi yung Uni-Assist, mostly ng evaluation niya, hindi ka niya i-allow to study masters dahil galing ka sa Philippines. Pero yung mga galing sa ibang countries, ina-allow ng Uni-Assist. And hindi ko alam ang explanation about that. I just accept the result. Like, okay, na-accept na rin naman ako sa bachelor. So, back to bachelor ka ulit dito sa Germany. Ganon talaga, kahit yung mga ibang professionals na galing ng Philippines pagdating nila dito, like yung mga nurses, narinig ko na nagpapa, parang mayroon pa silang uh, recognition process na pinagdadaanan. Hindi sila pala direct na nagtatrabaho as recognized agad, no. Mahaba pa silang proseso na pinagdadaanan. So, sa akin, mas below ako kasi back to zero, as in, nag-aral ako ulit ng bachelor dahil hindi nga allowed mag-aral ng masters. Although, although okay lang naman sa akin. Hindi pa naman ako ganun katanda, di ba? <laughs> And may mga mga kaklase nga ako dati mas matanda pa sa akin, or may mga kaklase ka na may mga uh, may mga anak sila, ganyan. And dito kasi wala wala namang ganun. Wala, there is no discrimination when it comes to ages. Parang normal lang naman kung mag-aral ka. It's up to you. Parang in the Philippines, parang may parang medyo na-discriminate kapag mas matanda ka, ganyan. Pero noon yun, ngayon hindi na rin naman, di ba? Dati naman may mga klase akong mas matanda sa akin. Okay lang yan. So, yun. Pero iba yung energy ng mga bas bata pa. Kasi nung naalala ko ng uh, Early twenties ko, talagang energetic akong mag-aral. Lagi akong excited pumasok. Like, gusto ko talagang mag-aral. Like, nag pero parang nag-iba na ngayon kasi nung late twenties ako talagang pursige na akong mag-aral, ganyan. Yung energy ko sa pag-aaral mas mataas. Mataas pa rin naman energy ko ngayon. Pero, parang, de, syempre, parang yung mas, ano na lang, parang gusto ko na lang mag-observe. Kung ano na lang yung mahalaga <laughs> sa akin, yun na lang yung focus ko. Gusto ko na lang maipasa yung mga exams, gano'n na lang. <laughs> Hindi ko alam kung bakit. Siguro sa edad ko or, or maybe ako lang to, no? <laughs> Parang sa totoo lang, mas na-excite akong mag-travel or yung, yeah, yung mag-discover ng new cultures, mag-learn ng new language, mas na-excite pa ako sa mga ganun kaysa studies ko. Given kasi na mahirap din talaga yung studies ko ngayon. Hindi, <clears throat> siguro ako lang to or depende sa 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 course o sa program mo. Feeling ko mas mahirap lang talaga yung inaaral ko ngayon. Kaya parang mas nai-excite pa ako na magkaroon na ng break para makapag nakalabas man lang ako or makapag-travel, ganyan. Tapos, gusto ko yung pumupunta sa mga museum, yung matutunan ko yung ibang cultures, tapos, pero ang na-enjoy ko naman sa pag-aaral dito sa Germany is learning the new language. Gusto ko mag-aral ng German. Ito yung, sa lahat ng subjects ko, ito yung mas gusto ko. Kapag nagets ko yung grammar structure, yung structure ng sentences, yung grammar, pag nagets ko, ang saya ko, grabe. <laughs> Kasi feeling ko mahirap ang German language. Kaya pag may nagets ako at naintindihan ko siya, may apply ko siya, at makapag-construct ako uh, ng my own sentence, natutuwa talaga ako. Grabe. <laughs> Parang for me, big achievement na yung matutunan ko yung German language. Pero naman, hindi naman siya sa akin parang talagang new learning a new language. Kasi 'di ba sa Philippines, we have to learn new language. Like, uh, bata pa lang tayo, sa lower le- level, we have to learn the ling- in English language. We are expected to uh, speak in English. Like, sa, meron pa kami dati sa, ano, high school ba yun or elementary? Like, kapag English subject, kailangan walang kahit isang word na Tagalog. <laughs> May mga ganong rules. Dati naalala ko, katuwa lang. So, masaya rin mag-aral dito sa Germany. Pero, I would say, mas mahirap ang exams dito dahil maraming students from different countries. And, Feeling ko, kaya mo pag mag-focus ka, pero kapag yung, yung parang wala lang, mag-punta uh, ka lang dito para mag-enroll lang, tapos travel-travel ka na, kung ano-ano ang gawin mo sa buhay. Parang, para lang pumunta. Na be careful kasi kung hindi mo maipasa yung exam, ma-sure na mababagsak ka, parang mahirap na yan siyang pakiusapan, hindi, parang strict talaga sila sa rules. Kapag bagsak ka, bagsak ka talaga. At kakount lang nila yun, ang alam ko hanggang three, at least dito sa university namin. At least three times. At mawawala ka na sa university. Tatanggalin ka nila. And talagang tatanggalin ka. Pag tanggal ka, tanggal ka talaga. Yung talagang sinusunod nila yung rules. Ganon. Kung sa Philippines, parang pwede ka pang makiusap, tapos pwede ka pang na yung talagang i-prove mo na talagang mag-aral ka ng mabuti, na hindi ka matanggal. Halimbawa, ganun. I think dito mahirap kasi hindi mo sila agad-agad makakausap. Ang mga tao, kailangan mag-set ka muna ng appointment bago mo sila ma-meet in person. Or mag-email ka na lang kung ano mga questions mo or concerns mo. Unlike sa Philippines na, ay, masalubong mo yung professor, kakausapin mo na kung anong concern mo. Siyempre dito kasi, mm, yung time nila ay talagang wina-value nila. Dapat mag-set ka muna ng appointment. Kaya feeling ko, kapag mag-aral dito, kailangan focus talaga. Oo, focus. Kasi sayang din. Kasi, you know, nakatira ka na dito, bibigyan ka na nila ng residence card, talagang dito ka nakatira as a student. Yun nga lang, kapag hindi mo, hindi ka nakapag-survive sa, sa program mo, na, at na nakapag-take three ka na ng isa, mas natanggal ka, lalo na kapag connected yung residence card mo sa pagiging student, diba? Magiging problema mo yun. Although, yung mga ibang, ibang students is galing na talaga sila sa ibang university, lumipat lang sila sa university na to. Feeling ko nadadalian na lang sila sa pag-aaral kasi parang naka-adjust na sila eh, yung the way ng pagtuturo at yung mga ibang subjects, parang naaral na nila. Halos same din naman yung mga terms dito. Yun nga lang, yung mga inaral natin sa Philippines, halos same din naman dito yung mga subjects, mga terms. Pero ang, in my own observation, mas deeper and wider siya ituturo dito sa Germany. Kaya kailangan mo mag self-study at kailangan mong pag-aralan, himay-himayin yung bawat topic. And hindi sapat na alam mo lang yung overview. Pagdating sa exam, parang mas more in detailed na dapat alam mo. And mahilig sila sa essays, kunti lang yung multiple choice. And unlike sa Philippines na ano, multiple choice, tapos uh, Feeling mo kahit hindi ka nag-aral kasi ano, may pagpipilian naman. <laughs> Parang gano'n. Pero kasi dito, kailangan aralin mo talaga bago ka pumunta sa exam. Unless genius ka talaga, yung kahit hindi ka nag-aral, alam mo lahat ng sagot. Hindi ako ganun eh. Ano, sa Philippines, malakas lang ang loob kong mag-take ng exam kahit hindi masyadong nakapag-aral kasi may pagpipilian naman. Mostly, may maraming part are multiple choice. At niisip ko, mag-elimination lang ako. Pag feeling ko, ay, hindi to, hindi to. Hanggang sa makuha ko yung tamang sagot. Parang strategy lang. Dito talagang empty. Parang may empty dyan, tapos gagawa ka ng sagot mo. You construct your own answer. Talagang wala kang pagpipilian. Kaya mahirap siya. Mahirap kapag hindi ka nag-aral. Pero pag nag-focus ka naman at nahimay mo lahat, na-cover mo, review lahat ng topic. Although sa akin, yung ibang subjects, hindi ko siya na-review lahat kasi nagkasakit pa ako noon eh. Tapos, uh, iniisip ko, ay kaysa naman magkasakit ako lalo, kailangan ko matulog. Parang napuyat ako kaka-review. Tapos, na, I prioritize na lang my health. Kaya natulog ako. And then, ilang days yun, dapat nag-review pa ako para sa exam. Pero, pumunta na lang ako sa subject yun para mag-exam. Pero may nasagot <laughs> din naman ako. Yun nga ang inaalala ko. Sana makapasa pa rin ako sa mga exams. Sana makapasa ako sa exam na yun. May part naman na exam na madali lang siya. May part na mahirap. So, yun po ang life update natin ngayon. Waiting pa kami sa mga result ng aming exams. At waiting pa ako sa aking language uh, result ng aking German A two. And hopefully, makapag-enroll ako ng German B one. Kasi mostly rin po ng mga, kapag halimbawa mag-training ka, kailangan B two. So, mahirapan din ako pag gusto kong mag-apply sa mga companies kasi hinihingi nila B two. So, mostly B two. B two talaga. Siguro kung I T professional ka, madali lang kasi yung mga narinig ko dito pag I T professional, tinatanggap kahit English. Pero pag ibang professions ka, mahirapan ka kasi hinahanap agad B two, ganun. Ang hirap, diba? Kahit alam mo yung trabaho, pero yung language mo, kulang pa. Kaya, ang maganda nga lang dito sa <laughs> university na inaaralan ko, may sarili, may sarili silang language center. So, hindi ka na mag-enroll sa labas. Uy, kung mag-enroll ka pala sa language center, ang mahal pala per level. Yeah. Samantalang sa university, walang bayad. Basta mag-aral ka na lang. Basta makapag-register ka lang.
Ganon. And yung program ko rin ngayon sa engineer, mayroon kaming ano, foreign language one, foreign language two, foreign language three. So, yung mga, yung kaklase ko, naka, ano sila doon, naka-align from German A one, nilagay sa foreign language one, German A one, sa two, German A two, sa three, German B one. Ako kasi nag-aral ako dito ng German A one. Napa-credit ko yung German A one. So, hindi na ako ni-require mag-aral ng German A one. Nag- ang nag-decision ko na lang is mag-enroll ako doon sa language center, which is separate, diba? Kasi wala pa silang German A two sa winter semester. Para yun sa summer semester sa mismong program ko. Pero dahil may separate na language center na pwede rin ako mag-enroll kung gusto ko, nag-enroll na lang ako doon. <laughs> At doon ako nag-attend kahit winter semester, may German A two na lecture. Kasi sa German A one, tapos na ako, diba? Napa-credit ko na yun. So, hindi ko na siya kailangan. Although, maganda sana mag-aral doon, katuwa. <laughs> Tapos, sa German A two naman, medyo ano, heavy siya. Yung una, marami pa kami. Tapos later, parang hindi na, pag hindi kami nakakasagot ganyan, feeling ko wala na yung friend ko, nakausap ko nakaraan, hindi na siya pumapasok. Hanggang sa naging konti kami. Pero sabi ko, ayoko talagang mag-absent kasi gusto ko maipasa ko talaga yung exam. Gusto ko talaga magkaroon ng German A two certificate. Kaya kahit nahihirapan na ako sa German A two, although may mga parts na madali uh, para sa akin. Pero may parts talaga na, oh, medyo mahirap to siya. Pinipilit ko talaga siyang aralin. Kahit nung sa exam, sabi ko sana wala to yung part na to kasi nahirapan ako sa part na to. Ay, na nandoon sa exam! <laughs> Ganon. So, hindi ako nag-absent talaga. Tuloy-tuloy. Yun nga lang, sabi ko sa inyo na yung professor, ay, very good talaga siya. Kapag I don't know the answer, I try to give my answer, then she will correct kung may, if I have a mistake. Which is, I really appreciate that kasi I want to learn. <laughs> So, hanggang dyan muna ang ating update kaya magluluto pa ako. Bye!